Ito guys yung wiring installation ng ating apat na ilaw, control siya ng single switch. Yung ating line 1 papunta yan doon sa pinaka-offside ng ating switch. Yan pinaka-common ng ating switch. Diyan pupunta ang ating line 1. Yung ating line 2 papunta yan doon sa pinaka-line 2 ng ating mga receptacle. Doon sa receptacle number 1, number 2, number 3 at number 4. Doon natin i-splice yung ating line 2 buhat doon sa ating circuit breaker. At yung return ng ating ilaw, at yung return ng ating switch, papunta yan dun sa pinaka line 1 ng ating receptacle. Yung sa line 1 receptacle number 1, number 2, number 3 at number 4, dun natin i-connect o i-splice ang return ng ating switch papunta yan dun sa isang line ng ating mga ilaw. So ito guys yung wiring installation ng ating apat na ilaw, control siya ng ating single switch.